Tigal, sinalakay ng mga otoridad ng isang maliit na ospital sa Pasay na patuloy umanong operasyon kahit walang lisensya. Pati mga doktor at nurse wala umanong lisensya para magtrabaho sa Pilipinas.
Kumpleto sa gamit ang establisimento na ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission ay posibleng may kinalaman sa mga POGO. Saksi, si Raffy Tima, exclusive.
Sa itsura ng mga gamit, mga nakapaskil na posters at mga gamot sa iba't ibang kwarto sa loob ng pasilidad na ito, hindi maikakailang isa itong klinik o maliit na ospital. Niraid ito matapos makatanggap ang Presidential Anti-Organized Crime Commission ng ulat na isang ospital ang nag-ooperate dito. Ang pasilidad, hindi kalayuan sa gusali ng Senado sa Macapagal Boulevard sa Pasay.
Upon checking, there is no hospital in this area with a permit, with a license to operate. So upon that report, kami po ay nagkasa ng mga intelligence visit sa mga ito at napag-alaman nga namin na meron nga ganito ospital nandito at saka mga doktor at mga nurses na wala mga permit, mga license to practice medicine and nursing in the Philippines.
Ayon mismo sa mga Pilipinong kawani ng pasilidad, na-raid na sila noon. Iimbestigahan ito ng PAOCC.
Ideally, dapat hindi na nakakapag-operate ito. So dapat nung na-report sa amin 3 weeks ago, nakasara na ho dapat ito pagpasok namin.
Dito tumatakbo yung mga nasusugatan ng mga magpupugo, yung mga nagkakasakit, yung nagkaka-COVID na magpupugo, since wala sila mga dokumento sa katawan. So they rather go here sa mga ganitong ospital.
Ang clinic na ito o maliit na ospital kumpleto sa kagamitan. Bukod sa mga examination table tulad nito, ay meron pa silang hemodialysis machine. Ayon sa mga otoridad, may ilang buwan na rin nag-ooperate itong pasilidad na ito na nakatago sa mga restaurant sa bahaging ito ng Pasay. Sa kwarto naman ito ay makikita yung isa sa mga mamahaling gamit na makikita lamang sa mga ospital o kaya mga malalaking klinik tulad nitong ECG machine at itong ultrasound. Pero isa sa mga pinagtataka ng mga otoridad nang pasukin nila ang pasilidad na ito, meron itong backdoor. Posibleng indikasyon umano na alam ng mga nag-ooperate dito na illegal ang kanilang ginagawa. Ang lalaking ito na isa sa mga naabutang nagbibigay ng reseta, todo tanggi noong una.
I am not a doctor. I am not a doctor. I am not doctor. I am computer.
Pero kalaunan, umamin din bagamat bumibisita lang daw siya.
Yes, I am a Vietnamese doctor. Yeah.
What are you doing here in this clinic?
I visit only. Yeah, visit.
Taliwas ito sa pahayag ng gwardiya na ilang buwan na raw nandito ang naturang lalaki. Isa pang Vietnamese at isang Chinese na doktor ang inabutan ng raiding team kasama ang isang Chinese pharmacist at isang Chinese nurse. Matapos imbestigahan at kunan ng kaukulang dokumento, pinalaya rin ang mga dayuhang pasyente habang i-detain sa Bureau of Immigration ang mga dayuhang suspect at mahaharap sa kasong kriminal at immigration violation. Agad namang isinara at ipinadlock ang pasilidad habang makikipag-ugnayan ng PAOCC sa lokal na pamahalaan ng Pasay para malaman kung paano ito nakalusot at nakapag-operate sa lugar. Para sa GMA Integrated News, ako si Raffy Tima ang inyong Saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.